Tay, kung sakali may gustong tumulong sa'yo, anong hihilingin mo?
Ania kano ti idawat mo kadagiti kababayan?
Yung kailangan.
Yung kailangan na lang.
Kailangan.
Hindi na makaano naman dito.
Lalong-lalo na mga kababayan, kahit plywood man lang dito sa bahay nila. Oh. Tao po.
Yes, sir.
Nay. Magandang umaga.
Ganito po lang, sir. Thank you.
Siya po si ano, si Tatay Eddie?
Opo, sir.
Pwede ako umupo?
Opo, sir. Pero baka malaglag ka, sir.
<laughs> Okay lang, okay lang. So, mga kababayan, ito po ang kalagayan ng mag-asawa.
Opo nga, sir.
Ang bahay nila. So, siya po si Tatay Eddie, Tay.
Tatay, kita mo kano ngamin, ah.
Tay, good morning.
Good morning, sir.
Anong pangalan mo uli?
Ano kano ti nagan mo?
Apelyido?
Talosig. Talosig ko naman.
Talosig.
Talosig. So, gaano na katagal yung ano mo? Yung kalagayan mo na yan? Patingin ako, Tay, sa kabila.
Inim nga tawen siguro, sir, ko no.
Mga kababayan, ito po si tatay na kung saan siya po yung dinulog sa akin ni Nitch. Nahabag po ako masyado, Diyos ko. Di ko sukat akalain na ganito maabutan ko sa inyo, Tay. Nay, gaano na katagal si tatay ganyan?
Opo, 6 na taon na, sir.
Paano kayo nabubuhay sa ganitong sitwasyon ninyo?
Eh, Ano, sir, kung Makaano ako ng konti, sir, ay ayun, napangbili namin ng pagkain namin, sir.
Wala. Binibigay lang.
Pero ngayon na, sir, wala na. Na ano na, sir, ngayon.
Pati sahig niyo, Nay, butas-butas. Paano kayo nakakatulog dito?
Paano? Diyan lang, sir, sa hindi butas na kuwan, sir.
Ilang taon ka na, Nay?
66 na, sir.
Senior citizen.
Opo, sir.
Si tatay, Tay, ilang taon na po kayo?
78.
Isa, hindi. 70.
8. 78 ko na.
Okay, okay. Sige, sabihin natin. O, Tay, patingin ako, Tay. Anong nangyari? Ayan. Mga kababayan, ito po si tatay na kung saan grabe ang sakit niya. Paano pagkain niyo dito?
Wala.
Wala, sir. Yung pagkain namin lang, sir, yung Kanin lang at saka gulay.
Itinda ko lang.
Kung meron pambili pa ng gulay, sir, ah. Pero hindi pa makakasya yung 50 pesos.
Itinda ko na.
Hirap na nga, sir, ako eh. Ganyan parati siya, sir.
Ganyan palagi siya.
Opo, sir.
Tapos, mabuting nag-almusal na ba kayo?
Opo. Opo, sir, pero kape naman lang ang pinag-almusal namin.
Bakit ka umiyak? Naiyak ako sa iyo. Ba't ka naiyak, Nay?
Eh, paano, sir? Eh, ganitong kalagayan namin, sir. Hindi na kami makatrabaho.
Mga kababayan, sobra, sobra akong nahabag sa mag-asawang ito. Hindi ko sukat akalain, Nay, na ganito ang sitwasyon ninyo dito. Sana <laughs> ako ang naiyak. Tay, kumusta buhay mo? Anong naramdaman mo sa mata mo? Ha?
Nasakit.
Nakakain ka pa ng maayos?
Hindi na pa, sir. Hindi na.
Anong luha mo na? Nako, pati tuloy ako naiyak sa'yo. Paano kung umulan dito, Nay?
Maulan, sir, eh, pero basa dito, sir. Kasi walang naman kumot yun, sir.
Oo. Nababasa kayo, Tay?
Hindi naman, sir. Ilagay ko dun sa walang butas, sir.
Tapos itong mga sako lahat. Iyan. Gaano nakatagal kayo nakatira dito?
Magiging isang taon na, sir. Galing kami sa Ilocos, sir. Yung anak ko dun, doon sila nga kasi, sir. Pero ayaw naman dun, sir. Kasi malayo daw, sir. Sa mga kapatid niya, sir.
So, sige ha. May kunting pasalubong ako sa inyo, ha.
Opo, sir. Salamat po, sir.
Ayan po, mga kababayan, may kunting pasalubong po kami. May kunting grocery at kunting bigas. Sige ya, salamat po.
Salamat din, sir, ma'am.
Ayan po. Bigas po, tapos may kumpleto na po, inay, ha. May gatas na po ito, may noodles.
Opo, sir.
May kape, may suka.
Thank you, sir.
Oo.
Salamat po, ma'am. Sir.
Siyempre, magbibigay pa si Madam ng cash. Ayan, pabigay po ni Madam Pura. Oo.
Salamat po, ma'am.
Ayan po, Nay, ha. Baka sakasakali, ano, baka sakasakali may kailangan pa kayong bilhin na iba, o bumili kayo ng ulam nyo. Ha? Para makakain si tatay.
Wala pang pagbili ng karne nga, sir.
Ayan, may pakabili ng karne, oo.
Opo, ma'am, sir.
So, Nakakain naman si tatay ba, nakakain pa ng karne?
Salamat, sir. Makakain, sir, kung meron ulam niya na karne, sir.
Okay, okay.
Pero kung wala, kape lang, ayaw kumain, sir.
Kape lang. Nay, kung sakasakali manawagan tayo sa mga kababayan natin, anong hihilingin mo?
Ang sabihin ko sa hilingin ko, sir, yung mga kababayan, sir, magbigay naman lang sila ng tulong sa akin, sir, sa amin, sir, dahil wala kami ng kuwan, sir, hanap buhay, sir.
Si tatay ba nakakita pa?
Yung isa lang na mata daw, sir.
Ah, isa. So maghapon nakaupo lang siya ng ganito dito?
Opo, sir.
Mabuti hindi nalalaglag, oh.
Hindi, sir, para kung maglalaba ako sa damit niya, sir, o kumot niya na iniihi, malagyan ng ihi, sir. Eh, ano, maglalaba, gagaya kanina, sir, o, din ako sa baba.
Oo. Ay, so nangangailangan ka ng pampers din.
Opo, sir.
So anong bibilhin mo sa 1,000 mo?
Yung pagkain niya, sir, na ulam na gusto niya, sir.
Oo. Oo.
Kasi Royal at saka biscuit, ganun, sir.
Ay, may biscuit na dito, Nay.
Hmm.
May biscuit dyan, may kape, may gatas, may noodles, may sabon panlaba, may asukal, ha?
Opo, sir.
Oo. May sardinas din po at of course may bigas kayo dito.
Thank you. Opo, sir.
So, Nay, huwag kang mag-alala ha, baka sakasakali marami tayong mga kababayan na gustong tumulong sa inyo.
Opo, sir.
Kung makita ang, oo, makita ang sitwasyon ninyo kasi ako may nahabag sa kalagayan ninyo, Tay.
Salamat kung ganun, sir. Sir,
Ikaw, kung sakasakali may tutulong sina mga kababayan natin, ano ang ano mo, ang gusto mong ipanawagan sa kanila?
hindi na masyado makasalita, sir.
Okay, Tay, kung sakali may gustong tumulong sa'yo, anong hihilingin mo?
Anak, ano ti idawat mo kadagiti kababayan?
Yung ano, yung kailangan.
Yung kailangan na lang daw, sir.
Kailangan.
Hindi na makaano ng Hmm.
Oo. Lalong-lalo na mga kababayan, kahit plywood man lang dito sa bahay nila, oh. Actually, yung bahay nila, mas maganda pa po ang kulungan ng manok at aso. Samantala, ito po ang ano kalagayan nila. Ito po yung mga dalawang matatanda. Ito yung sitwasyon nila. Ayan po. Okay, Madam Pura, maraming salamat sa iyo, ha.
Maraming salamat din, madam.
Oo, salamat sa pagsuporta mo sa akin sa mga kababayan natin. Ako'y lugod nagpasalamat dahil napakalayo kahit may anak ka, iniwanan mo para lang makasama sa akin. Nay, di na kayo magtatagal, ha?
Sir. Opo, sir. Salamat lang sa inyo na, sir. At saka Ma'am Cora.
Oo. Oo.
Salamat din.
At magpasalamat din tayo kay Nitz, kay Sir Renato sa pagbigay niya ng impormasyon sa inyo na kung saan siya po talaga ang daan kung bakit kaya ako napunta dito sa inyo. From Benguet po, umuwi pa po ako dito para lang makita ko kayo.
Opo, sir.
Okay. Tay!
Ang totoo, sir.
Tay! Hindi na ako magtatagal.
Opo, sir.
Salamat ha.
Salamat din, sir.
Oh, mag-ano ka ng kape o kaya gatas, may gatas dyan.
Gatas din, ipapainom ko sa kanya, sir.
Gatas talaga?
Ah, opo, sir.
Sige, tamang-tama yan, Tay, ha.
Ang yung Bear Brand.
At saka bumili kayo ng karne para makainom ka ng sabaw. Magpalakas ka. Ha?
Lumaban ka.
Lablabanan na talaga, lumablaban, sir.
Sakit lang yan. Andyan si God. Mag-alalay sa atin, ha?
Oo.
Basta't may panalig lang tayo sa Poong Maykapal, ano?
Eh,
Po, Nay, maraming salamat sa time niyo, ha?
Ganyan din, sir, sa inyo, sir. Maraming salamat na pinagbigay ninyo na bagas at saka gastos namin, sir.
Oh, sige po, sige po.
Meron na kaming ano, pang-ulam.
Huwag kayong mag-alala, Nay, dahil sakali may tutulong sa'yo, babalik kami sa inyo, ha?
Opo, sir.
At for sure, makita ito ng mga kababayan natin, lalong-lalo yung mga OFW, mga kababayan natin na may mga ginanto ang puso. Lalo't kayo ay mga senior citizen na kung saan pati bahay po nila, mga kababayan, Diyos ko.
Opo, sir.
Hindi ko sukat akalain at hindi ko inaasahan na ganito madadatnan ko sa inyo. Tabing-tabing lang ito, plastic pa, no?
Plastic.
Plastic lahat at ito'y sako.
Ano ko ah?
Wala kasi yung makakapal na ganyan sana, sir.
Babasa ako.
Oo.
Pa. Pero wala kami naman pangbili, sir.
Sige lang. Oo. Yan. Ako po'y lugod na nagpapasalamat sa lahat ng mga taong sumusuporta sa akin at ito po'y nilalapit ko po sa inyo ang dalawang mag-asawa. Sila po ay mga senior citizen na po. Ito po sila. Tay! Tingin ka muna sa camera. Salamat po. Ayan. Pinaiyak po ako ni nanay kanina sa sobrang habag ko at naawa ko sa kalagayan nila. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng video ko at sana po tuloy-tuloy pa rin po ang support niyo sa akin. At sana po pakishare po para mas marami po makapanood sa video ng mag-asawang ito. Maraming salamat po and God bless you.